Usa ang patay og duha ang nasamdan sa pagpamosil kag ani dito sa barangay Yati Lungsod sa Liluan mga batan on, nga nagtambay lang sa dapit ang nabiktima ani report ni Nico Sereno Nabulabog kining grupo sa mga batanon nga nagtambay gawa sa convenience store sa barangay Yati, Liloan. Dihanggingo giduol sa mga suspitsyado nga nakamotorsiklo dayon pamusil. nahitabuang ang insidente pasado alas 4 kaganihang kadlawon. Daling gitabang ang mga nakaangkon ugsamad samad pinusilan. Tulo ang naigo sa maong pagpamusil mga lalaki nga 18 o 17 anyos dayon usa ka babay nga 16 anyos ang pangidaron. Gidala sa ospital ang mga biktima apan didto nakabsan sa kinabuhi ang babay nga naigo sa dughan. Ate, dagan mga angulo pwede personal grudge. Pwede sa siguro kining love triangle or gang war. So either ana na mga possibilities. Posible na uh, pareglara gyud to, murag random lang ang nilahang. Murag ang ilahang tuyo lang yun kay katulang yung grupo ha. Murag sa Sa amo walang assessment. Sa usa ka CCTV footage nga nakuha sa insidente, makita pa ang suspitsyado nga naka-helmet nga miduol sa mga nagtambay. Yanong na musil o misibat pagkahuman. Matod sa kapulisan, mga lima ka motorsiklo ang mihunong, ang ubang motor dunay nangangkas. Maong -giban abana ang mga lima ng to sa pito kataw ang responsable. Padayon pang giila sa kapulisan ang mga suspichado sa krimen. Sa crime scene, dun ay maabot sa 18 ka MT shells ug duha ka slugs sa wa pa matino nga klase sa armas ang na-recover. I'm going to ang at person para once identify, na ma-identify na gina mo ang isa gina mga perpetrators sa alim, pwede na ito masikop. Nico Sereno, Balitang Bisdak.